This way?
Yeah.
Hello guys! Mag-ano kami, mag mag-park.
I-video ko kayo.
Si Honey.
<coughs> Ayan guys. Iyan yung zoo sa kabila. Blackpool Zoo sa kabila. Stanley Park dito.
Samahan niyo kami maglakad. Kami lakad. Mag-ground.
Yan lang naman yung pasok ko sa kabila. I- i-ano lang natin yung mga dogs. I-video lang natin yung mga swan.
Ha?
Hindi.
Konti?
Kasi yung anak ng Pilipina, lumakad sila ng ano, alas dos, alas dose o alas alauna. Tapos pinakitaan sila, takbo ng takbo. <laughs> Kasi naglakad doon.
Yan guys.
Ano yung water lily? Ano yung nasa pink?
Yun, mga lilies.
Ano yung naka-pink na?
Lily. Yan guys yung swan. Oh. Ah, ang cute ng swan.
Hindi naman yan lupa. Kaya may swan doon.
Lily, ante.
Ha?
Lily.
Ah, water lily.
Mm-mm.
May swan.
May swan guys. Oh. Yan guys yung mga dyan. Guys, dito.
Videohan nila ate.
Dili kasi ano na sila, ano na sila. Mula, mula pagka ano nila.
Doon sa kabila guys, yung maraming swan sa kabila.
Water lily. Water lily pala yung pink.
Water lily.
Tapos nahulog yung ano ko nung camera ko. <laughs> Ate, tapos nahulog yun oh. Kahit siguro hindi ako marunong lumangoy, lalangoy ako. <laughs>
Ay, ang ganda. Ang ganda dyan, te, oh. Hmm.
Si ate, nasama na sa ating vlog.
Mm.
Ang ganda ng ano, no?
<laughs> Ala, ang ganda. Ang ganda ng tubig.
Ang lamig nga lang. Bakit di, dun sa kabila maraming ano, lily, dito wala?
Hindi nila nilinis yung
Hmm. Naka-experience kami before nag-boating kami, yung ano, paddle.
Yeah.
Paikot ka doon from there, tas dito ka iikot, pabalik, gano'n.
Noong pa, liit pa si Hana, palagi kami pumunta dito eh,
Maliit pa si
Dito.
summer.
Patrick.
May restaurant doon, yung da- manaming bulaklak,
Ah.
Oo, doon yun.
nakapunta ka mo.
Oo.
May restaurant.
Doon kayo kakain.
Oh, mag-sandwich ako.
Si, yung apo ni Auntie Sonia, dyan nag-work.
Hana. Oo.
Si Jason, oh, dyan siya, dyan siya, dyan.
Na, oh, dyan. Yeah.
Ngayon, bukas saka ngayon, naka, nandyan siya.
Ang lamig.
Si Jason. I, ano na yun?
Malamig, guys.
Ang lamig, no?
Malamig daw. Malamig talaga. Malamig doon sa
Hindi, hindi na tayo maglakad papunta doon. Dito lang tayo.
Hmm.
Umiyak ka ba daw?
Kasi daan, daan pa, da, daan pa tayo sa bahay.
Hindi ka nakapunta sa ano, yung banda doon, Tracy?
Picture tayo, te, picture.
Saan?
Oh, sige, picture tayo.
Wala man tong <laughs> picture.
Pindutin mo <laughs> doon, no, yun sa taas.
Ha?
Pindutin mo yung puti sa taas para mag-picture.
Yung puti, pindin on, pindutin mo.
Yun. Ayan na, nag-picture na. One more, ate, one more.
Yan, picture mo. Mm.
Oh, video man eh.
One more. One more.
Ah, gina lang pala yun.
Video.
Kasi video mo ulit.
Para ka rin nag, ano.
Mm.
Dito, dito, background.
<laughs> Ayaw ko baka mahulog. <laughs>
Mahulog yung ano mo.
Ito background natin, oh. Water, come on. Ay, nice dito, han. Background water, sorry.
Abot mo?
<laughs>
Hmm.
Abot ang alin. <laughs> Yeah.
One more.
Huh.
Ayun. Ayun. Ah, di ba picture?
Picture na ba yun?
Oo, ayan oh. Ka-picture ka, oh, ayan oh.
Huh?
Oh, yeah. Oh.
Yeah.
Sige pa, picture ka pa. Ang ganda.
Ang ganda.
<laughs> Pasa mo lang sa amin.
Wait.
Yung whole tayo, ate, yung parang buo siya.
Oo. Whole body.
O basta, oo, kahit naka-video ka, parang ano din.
Mm.
Pwede pala.
Mm-mm.
Oh,
Paano ang whole body?
Ayan, ayan. Oh, ayan, okay yan.
yeah.
Ay, yung background natin, yung sun.
One more. Okay. Yan.
Mana?
Oo.
Mm.
<clears throat> Tingnan mo. Oh!
Yeah.
Oh, yeah.
Oh! Bakit? Asan yung back? Ayan.
Mm.
Ah.
Okay na tayo dito. Five minutes.
Okay tayo.
Kasi dadaan pa tayo sa ano?
Mm.
Bahay.
Sinong i-drop mo muna?